Nakakahiya yung ating minsan kababayan, mga kaurag, na yung ano, yung ganun nangyari na ang haba ng pila, may dumating lang nakakilala, kunyari inistima-estima niya pa muna dun sa pila. Hindi na pumila yun eh, dumating yung kilala niya. Tinawag lang yung pangalan niya, mamaya inistima-estima, kwento-kwentuhan sila. Tapos pagbalik niya doon sa counter, ayan na, nakasingit na. Ito mga kaurag, oh. Bilis. Nakakahiya, Pilipino pa naman kayo, ipasingit.
Dakol nagsasabi na ako daa maluya. Anong labot ko basta permi akong maugma. Sa tigigibo ko na surat sana kikanta. Di akong gana sa indo makipagkupit.
Ayun mga kaurag, kumusta, kumusta? Kumusta kayo mga kaurag? Bali kagigising lang <laughs> natin kasi nag-overtime tayo kagabi. 2 hours, alauna na tayo umuwi ng madaling araw mga kaurag. Kaya medyo puyat-puyat pa tayo, pero sasamantalahin natin yung araw na ito mga kaurag. Kailangan natin na magparehistro <laughs> ng sasakyan at ng motor. Kasi bukas holiday dito, Friday. Holiday ngayon mga kaurag sa kinabukasan. Holy Friday. Tapos sigurado sarado yung mga registry. Saka marirehistro natin itong sasakyan natin eh, Monday na. Kaya kailangan na natin magrehistro ngayon. Gumising tayo ng medyo maaga-aga. <laughs> Ano na nga mga kaurag, alas 9 na, talagang pagod tayo kagabi. Sobrang trabaho. Tapos ngayon ay pupunta tayo ng registry mga kaurag. Irerehistro natin tong Jeep Compass natin at ang ating motor. Samahan nyo lang ako mga kaurag at hindi talaga gumaganda ang panahon. Talagang si snow, ayan na naman. <laughs> Ano na, March ano 28 na ngayon. March 28, 2024. Pero si snow, patuloy pa rin nananalasa. Pero mahina na rin, mahina na rin mga kaurag. Pero pag dire-diretso yan hanggang mamayang gabi, kakapal ulit yan. <laughs> Kaya samahan nyo lang ako mga kaurag at makikita nyo yung pagdadaanan ko at <laughs> kung gaano pumatak ulit si snow. Sana ganyan lang, wag nang mag-hail. Okay na tayo dyan mga kaurag, kasi pag by April, titigil din naman yan eh. <laughs> Di ba? Samahan nyo lang ako mga kaurag. Dito mga kaurag, madali lang magrehistro. Basta dala mo lang ito, itong Itong ano na sasakyan mo, tapos yung proof ng insurance mo, yan. Kasi every month nagbabayad kayo ng insurance, kailangan dala mo yan. Itong dalawang klase na to dito. Itong rehistro ng sasakyan mo, dadala mo to. Yan. Wala nang mga stencil stencil kagaya sa Pilipinas. Dadala mo lang itong dalawa na to, hindi na chichikin yung sasakyan mo. Tapos eh, ganun din sa motor, mga kaurag, dala mo rin yung ano, rehistro ng motor mo at ng proof ng insurance mo. Madali lang. Huwag lang maraming tao talaga kasi mag-holiday bukas kung ano. Samantala sa bagay, ano naman ngayon, mga kaurag, Huwebes. Hindi gaanong, sana walang gaanong tao. Kaya tayo na. At baka tayo abutin ng tanghali at dumami ang tao dun. Yan, mga kaurag. Napakadali lang ng ano dito sa Canada ng rehistro. Pag magre-rehistro ka, kahit nga, mga kaurag, may bago kang sasakyan at kailangan mo ng plaka, punta ka lang ng registry, dalhin mo lang yung ano ng sasakyan mo, yung dokumento ng sasakyan mo. Paglabas mo no, mga kaurag, may plaka ka na agad. Bibigay na agad sa iyo yung plaka. Hindi ka na maghihintay ng napakatagal na aabutin pa ng ilang taon. Di ba? At napakadali dito. Kaya, ano na sila, talagang upgraded na talaga sila. Hindi ka na maglalagay ng ano sa ano mo, sa sasakyan mo ng plaka na for registration or kung ano-ano man, <laughs> di ba? Tapos kung ano, napakahaba pa ng numero na kasi wala kang plaka dito. Pag pumunta ka sa registry, may dokumento ka ng sasakyan, bago mo sasakyan mo o luma. Oh, dali lang. Dali lang, mga kaurag. May plaka ka agad paglabas mo. Sa bahay nga, ano na eh, may plaka na ako, mga kaurag, mga ano na, ang plaka ko dun eh, <laughs> dalawa na yung plate number ko. Kasi ito, pagkakuha ko nito, yung sa Tundra ko noon, eh, hindi ako nagpalit nung magpalit ako ng Silverado. Hindi ako nagpalit ng plaka, yun pa rin ang ginamit ko. Pero ito, nung kumuha ako ng itong Jeep Compass, yun, pinalitan natin. Kumuha tayo ng bagong plaka. Saglit na saglit lang, di ba? Yun, napakadali lang ng proseso dito. Yan, mga kaurag. At itong tinatakbo natin, 30 ang minimum dito, speed. Kaya ang speed 30 lang, mga kaurag. Kaya gato lang tayo kabagal. Ayan, oh, dinadaanan natin, no? Kitang-kita yung dinadaanan natin na talagang namumuti na naman. <laughs> Sisimula na naman pumuti yung kalsada. <laughs> Talagang si Snow, ayaw pa mo umalis. <laughs> Medyo may binabalik-balikan pa siya, paunti-unti.
Malapit lang ako dito sa registry, mga kaurag. Kaya lalabas lang tayo ng kunting highway. Kunti lang. Pero pwede naman tayo dumaan sa service road dito sa mga looban. Marami lang stoplight. Kaya didiretso na tayo sa ano, para mag-highway na tayo para mabilis. Sana sa Pilipinas magkaganito rin, mga kaurag, yung hindi snow ah. <laughs> Yung ano, mga kaurag, yung pag nagrehistro ka ng sasakyan, wala ka ng mga kung ano-ano pang mga dami nilang hinihingi, di ba? Tapos eh, wala namang pakinabang kagaya ng mga insurance na ano, kailangan talaga yun. Pag kumuha ka ng license sa atin o kumuha ka ng mga ano, ng mga dokumento ng sasakyan mo, di ba? May mga kung ano-ano pa, mga doktor-doktor pa eh. Dito, ganun, ano lang, exam ka lang. Tapos pagka-exam mo, road test, pasado ka, di, may ano, lisensya ka na. Punta ka lang ng registry, may dokumento ka ng sasakyan mo. Makakuha ka na agad ng plaka, magkakaplaka ka na agad, mga kaurag, napakadali lang. Hindi mo kailangan na maghintay ng napakatagal para lang magkaplaka. O kung ano pa mga dokumento hinihingi sa'yo. Diba? Tapos pagdating ng araw, wala rin naman saysay, hindi mo rin magamit. Diba? Dito, kasi dito, mga kaurag, ano na, yung pangalan mo pa lang o telephone number mo pa lang ang ibigay mo, makikita na nila kung sino ka at kung ano yung information na dun sa number na yon. Bawa, bigay ko, pinakita, inano mo yung number mo, binigay mo yun, eh, binigay sa'yo yung number mo, yung telephone number mo. Pag yung tao eh, sinearch by telephone number, makikita niya kung sino yung may, makikita na agad kung sino yung may-ari ng number na yun. Ganun ka centralized yung mga kaurag dito. Kaya napakalaking bagay yung IT system talaga. Kung ano, kung mapapatupad yun sa Pilipinas, napakaganda kasi bawat sasakyan nakapangalan talaga kung sino yung may-ari. Yun ang maganda, mga kaurag. Dapat ganun. Pero hindi natin pwedeng diktahan kung sino man ang may, <laughs> di ba? Hindi natin pwedeng ano yun. Pero dito talaga, mga kaurag, napakadali. Pag magrehistro ka, napakadali.
Kadali ng mga proseso. Kukuha ka lang nga ng ATM, dala ka lang ng ID. Oh. Labas mo, may ATM ka na. Diba? Wala na yung mga hihingan ka pa ng deposit o ano-ano, hindi, wala na yung mga kaurag. Baka sabihin pa eh, may deposit ka ng 500 para makakakuha ka ng ATM. Hindi na. Talagang napaka iba yung system o sistema dito sa Canada kaysa sa Pilipinas. Hindi ko naman minamaliit ang Pilipinas kasi Pilipino tayo, pero talagang iba. Ang laki ng pagkakaiba. Ayan o, ito si snow. <laughs> Ang panahon natin, malamig. Negative 2 ngayon, mga kaurag. Negative 2. Pero marami pa rin naglalakad-lakad, mga nag-walking-walking na mga aso. Napakahaba naman kasi ng binigay na nung nakaraang taon, napaka-urag. Napakahaba, December na. Hindi pa nag-i-snow. Kaya ngayon talaga bumabawi si winter. <laughs> Bumabawi siya. Marso na. Patapos na ang Marso, ha. Mag-April na. 28 na ngayon, March 28. Happy birthday nga pala sa hipag ko. <laughs> Alala ko bigla ang aking hipag na si Rowena na nasa Singapore. Happy birthday sa iyo. March 28 nga pala yun. Sana walang gaanong maraming tao sa registry nang tayo'y mapadali lang at hindi na tayo pumila na makahaba. Hindi tayo makakapag-video doon, mga kaurag, sa loob kasi ano yan eh, bali government facility yun eh. May mga ano sila na hindi mo pwedeng gawin. Kagaya ng pag-video, ng pag-ano, pag talagang hindi not allowed, huwag natin pilitin. Kaya hanggang labas lang tayo. Siguro yung mga patumpik-tumpik, yung pila-pila, makakapag-video tayo. Pero yung mismo sa kahera at pagbabayad, hindi tayo pwede mag-video doon, mga kaurag. <laughs> Ayan ang panahon natin. Shout out nga pala kay Jocelyn Perez, ating nag-iisang number 1 na <laughs> taga-subaybay, at kay Noy, kay Abner the Rider. Shout out sa mga bago kong subscriber at sa mga naliligaw sa aking channel. Shout out sa inyo. Hindi ko man kayo mabanggit sa dami nyo. <laughs> Grabe, no? Kung kayo mabanggit, kung sino man kayo, maraming, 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 maraming salamat sa inyo. <laughs> Akala ko napakarami eh, di ba? Hanggang pinakamaraming views natin ay 10 na. Ay, 10 na tayo, lumalampas na tayo ng 7. <laughs> Yeah, kaurag, natuwa lang tayo. Eh, ganun talaga pag nagsisimula. Hindi na nga tayo nagsisimula eh. Sisimula uli kasi marami na tayong ano eh, nagkaroon tayo ng konting aberya sa YouTube. Tayo ay nagkaroon ng pinagbabawal na teknik at na-booking tayo ni YouTube. Eh, pasensya na. Hindi ko naman alam na mali pala yun. Diba? Kaya hindi na natin ginagawa. Ano na natin, straight to the diretso na tayo para ano, hindi natin, kung magkakaroon tayo ng views, okay lang. Kung wala, okay din lang, di ba? Basta dire-diretso lang, wala nang mga pasurkat-surkat para hindi tayo na-violate. Kasi bawal nga pala talaga yun. Hindi ko alam na panoorin ang sariling video, bawal. Pala yun. Kaya tayo nagkakaroon ng violation. Ayan, oh. Oh. Malapit na tayo, mga kaurag. Parang umiikot lang tayo. Kaya lang tayo napalayo kasi, oh, paikot eh. Nasa looban tong registry. Dito lang tayo sa Airdrie, mga kaurag. Hindi na tayo pumunta ng kahit saan. Pwede ka sa magpupunta ng kahit saan registry. Pwede ka magpunta para mag-rehistro ng sasakyan mo. Pero malapit na tayo dito sa Airdrie. Taga Airdrie tayo, kaya dito tayo pupunta. Yan, dito naman ay 50. Minimum lang ang speed, kaya ganito tayo kabagal din. Maximum pala. 50 maximum. <laughs> Ayan. Mukhang marami pa rin tao, mga kaurag. Mukhang matao pa rin sa registry. Bagay, parang kunti lang, mga kaurag. Kaya lang ang sasakyan dito eh. Oh.
Ayusin natin ang parking natin. Kasi ako pwede maayos ang parking. Ayan. Yan, mga kaurag. Tayo nang pupunta sa registry sa loob. Mga kaurag, kaya sabi kong registry. Kumbaga sa Pilipinas, LTO. Yan. Tawagan din dito, registry. Yan, mga kaurag, oh, tapos na agad ako. <laughs> Di ba? Yan. Ang bilis lang. Sandaling-sandali lang talaga, mga kaurag. Yung meron siyang konting pila, meron pa nga singit eh. <laughs> Hindi natin mawawala yun. Pag ugaling Pilipino talaga, mga kaurag. Kasi may Pilipina ron. Ayan yung registry, oh. May Pilipina ron na sa cashier. Siya nag-iintindi, nagpapaano. Eh, mayroon kakilalang dumating. Ang haba ng pila, pinalusot niya. Kaya natawa na lang kami nung kasunod ko na puti. Sabi niya, hindi niya daw alam kung bakit to nagkaganon. <laughs> Tapos eh, yun, tinawag ako, natawa siya. Sabi niya, "Ikaw na." <laughs> Bakla. Bago na yung rehistro sa ating motor. Ayun, no. Ito. Sa ating Jeep Compass pala ito. Ayan, 2005 na yung kanyang rehistro. Ano na, okay na. Hindi na tayo agam-agam dyan. Pati yung sa ating motor na si Kawasaki Uragon, no, 2005 na rin, mga kaurag. Tapos ang galing nila magtupi, oh. Talagang sila pa rin nagtutupi, oh. Ganito lang pala ang pagtupi, mga kaurag, yan. Kasama natin yung ano dyan, yung insurance niyan. Yan. At yun, tutupiin din natin to, mga kaurag, yung insurance na to. Na-renew na rin kasi ito eh. Bali, kaya dalawa pa dadala ko, yung luma at saka yung bago. Yan. Tapos lalagay natin yan doon sa ating pulang lalagyan. Tapos itong kay Compass. Ito nga, kay Compass ay pati ang kanyang insurance. Dito natin lalagay yan sa loob ng sasakyan. Kasi dito siya dapat nakalagay. Hindi kung saan-saan, mga kaurag. Kasi minsan pag tayo ay nagkaka-violate, na pull over, eh, Bibihira naman, hindi, minsan isang beses pa lang yata tayo, o dalawang beses lang mga kaurag <clears throat> na pull over tayo. Pero isang beses lang tayo natikitan. Yan. Eh, dito natin lalagay yan sa sasakyan mga kaurag. Dito siya. Para yan. Nakalagay lang dyan. At ang binayaran ko nga pala mga kaurag sa dalawang sasakyan ay $1.47. 147. Yan ang binayaran natin ngayon sa rehistro natin kay motor at kay Jeep Compass. Mahal din yan mga kaurag. Nasa ano rin, kulang-kulang 4,000. Kung sa, <laughs> di ba? Eh yun, tayo uwi na mga kaurag at matagal na tayo. Nakakahiya yung ating minsang kababayan mga kaurag na yung ano, yung ganun nangyari na ang haba ng pila, may dumating lang nakakilala, kunyari inistima-estima niya pa muna dun sa pila. Hindi na pumila yun eh, dumating yung kakilala niya. Tinawag lang yung pangalan niya, mamaya inistima-estima, kwento-kwentuhan sila. Tapos pagbalik niya dun sa counter, ayan na, nakasingit na. Ito mga kaurag oh. Ang bilis. Nakakahiya, Pilipino pa naman kayo, ipasingit-singit pa kayo. Minsan may mga ugaling ganyan mga kaurag eh, na pasingit-singit. Kaya yun, natawa na lang tuloy yung matanda. Buti yung matanda ay hindi gaanong, yung ba, mainitin ang ulo. Di ba? Eh kung mainitin ang ulo ng matanda, <laughs> at eh, di ba? At nagalit dun sa mga singit-singit nila, di kaka ano man ba, natawa na lang, nasabi eh, I don't know what happened. <laughs> Hindi nga raw alam kung bakit, ano nangyari at bigla na lang may sumulpot dun sa likod ko. Dapat ako na next nun eh. Ano pa rin, meron pa rin tayong mga palakasan system talaga kahit saan tayo makarating. Dapat wag ganun. Kahit kamag-anak mo yun, eh, may pila, napakahaba. Sumunod sa pila. Diba? Eh, mga kaurag, labas na tayo dito. Dito tayo lalabas. Ayan.
Yan, highway na ulit to, mga kaurag. Pauwi na tayo. At ang oras ay alas 9:54, mag-aalas 10 na, mga kaurag, eh. Medyo matamlay pa rin ang katawan natin dahil sa pagod. <laughs> Yan, yun lang ang aking vlog ngayon for the day, mga kaurag, na napakadali lang talaga ng rehistro. Kung magrehistro ka dito sa sasakyan, dito sa Canada, ang sasakyan mo, hindi ka na aabutin ng siyam-siyam. Di ba? Halos eh, <coughs> inabot lang tayo yata ng 30 minutes. Kasi may pila pa. Tapos mayroon pang sumingit. <laughs> Ay, nako. Okay, mga kaurag, maraming, maraming, maraming salamat. At tayo'y magpapaalam na muli at tayo abangan muna natin ang ating uling next vlog. Medyo matamlay pa tayo, mga kaurag, pero tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang. Bukas ay tayo eh makakapag-vlog ng maganda-ganda at wala tayong pasok, mga kaurag. Bulong ko lang sa inyo yan. <laughs> Ano tayo? Holiday! Holy Friday, mga kaurag. Okay, Diyos mabalos po sa inyo gabos. Maraming maraming salamat, mga kaurag. Hanggang sa muli. Salamat po. Diyos mabalos.